Hindi lang ginhawa ang ambag ng internet sa buhay ng tao. Nagamit na rin kasi ito ng mga mapagsamantala.
Gaya na lang ng pag-upload ng mga malalaswang larawan at video ng mga biktimang walang malay. Ano ba ang dapat gawin sa ganito? Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal King Sengco.
Sa panahon ngayon, ang daming porn sites na available sa internet. Pero paano kapag video mo o ng kakilala mo ang bigla mong napanood doon? Lahat nga naman ay nasa internet na ngayon mga paps. Ang mga bagay-bagay, one Google away na lang. Pero ang siste, nagagamit din yan sa kalaswaan. Kung may love scam sa ibang bansa, may Philippine version din. Ito ang pag-upload ng video at photos kapag di maganda ang naging ending ng relasyon.
So ang nangyayari dito, pagka naghihiwalay na, ay either yun ang ginagawang pananakot para sila ay makipagbalikan.
Ito rin daw ang karaniwang nagagamit para sa sextortion para makapanghingi ang may hawak ng video ng pera mula sa biktima. Pero mga paps, paano pag humantong na nga sa punto ng inyong maseselang larawan o video ang in-upload sa internet? Ano nga ba ang the best na gawin? Huwag daw magpanik. Agad nang dumiretso sa mga pulis para mabura ang videos na hindi naman dapat for public consumption. Kapag pinatagal pa, mas lalong titindi ang problema. Karaniwan naman daw na nakukuha sa pagsulat o pag-email sa kung saang website ang pagpapabura ng video mga paps. Pero kung di umubra,
Kung ikaw ay naging victim ng mga ganito, all of a sudden, nakita mo on social media, may mga friends, family na nagparating sa'yo na itong mga explicit photos and video posts, eh, nandyan na sa social media, you come and report to us.
pero hindi nagtatapos sa simpleng pag-down ng video ang laban ng mga biktima. Paglabag din ito sa R A nine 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 five o ang Anti-Photo and Video Voyeurism Act na may parusang anim hanggang labindalawang taong pagkakakulong. Kaya naman mga paps, bago magpadala o mag-upload ng masiselang larawan o video sa internet, pag-isipan po ito ng paulit-ulit para hindi pagsisihan. Mobile Journal, King Sengco po, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.